Ating mga <laughs> kapanalig, mga mga kapanalig po natin, ano?
Ito yung pa. Dua.
Ano, ano. Iyunat mo. Rapas, ito na, delikado ato eh.
Awan, tres lang.
Baka no, kanain nga sipat ti rupa na di asawa mo. <laughs>
Talaga.
Kanikid. Ginitan ba tayo?
Hmm?
Ginitan ba tayo maman? Ato na eh. Magalidog niya. Kanig.
Madibantay?
Oo. Pero pag pantay, madipantay.
Ano?
Madipantay niya.
Sakit ulo ko na hindi na makatulog.
Ipikit mo lang. Tiliwin ta kaya tayo?
Or,
Sigawin ta? Ay, kita anong matilim. Pikit lang. Pikit lang, madam, ha? Sancti Patris Benedictus Pater Benedictus Sanctus Panagbilas Padre in nomine Deum et Gloria Deus. Pasok ang namiminsala sa katawan na yan, saan ka man naroon. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Tinatawag ko ang napapasakit sa taon ito. Saan ka man naroon, Liberus na Adonai Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiyan ko mo. Sundin mo katukuhan, pumasok ka sa katawan na yan. Pasok sa katawan na yan, kung may namiminsala, ano natin, paipitan natin. Oh, may namiminsala dito? Sagot. Meron? May namiminsala dito? Sagot. Kung may namiminsala, sumagot. May namiminsala dito? Sa bali di ko ano. May namiminsalang espiritu? Pwede bang makipag-usap ka? Para malaman ko kung bakit mo ginagambala, bakit mo pinapasakit ang ulo ng batang ito. Pwede bang malaman? Ha? Pwede bang tanggalin mo yan? Sige, agulin mo yan. Aplusan mo, itapon mo sa baba. Sige. Across. Tao ka ba, espiritu gumagambala dito? Tao, espiritu? Ha? Mga kabay, tao? Okay. Mangkukulam ka ba? Ayaw lang sumagot. Pwede tayo mag-usap? Gusto mo maparusahan pa? Ha? Sige, sagot, sasagutin mo to, ha? Sasagot ka, hindi? Sige, pagpag mo lahat ng mga sakit sa ulo. Pagpag mo, linisin.
Pwede pa tayong mag-usap? Kapitbahay ka, malayo. Ha? Ayaw makipag-usap. Naiya. Okay. Tatanungin natin to. Kapitbahay ito mga gabay. Kapitbahay lang. Babae. Kamag-anak. Kapitbahay. Kapitbahay. Sige. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Ipagpag mo yung mga sakit ng katawan na yan. Pagpag mo ha. Linisin mo. Sumasakit ang ulo ng bata ito. Sige. Pagpag. Total, hindi ka naman nakipag-usap. Puksain na lang kita. San en pratis akmek abag. Pamuksa sa masamang espiritu, mangkukulam mambabarang. Patawad po, ma. Pupuksain ko lang ang espiritu na ito na gumagambala. Wala, ayaw makipag-usap. Santos Dios, Santos Fortes, Santos Mortales, Miserenes. Gising. Ano nangyari? Pinawisan ka? Kanina nakapikit ka, nakita mo sa third eye mo? Kapitbahay mo. Ayaw lang makipag-usap. Kamay mo. Na, namawis, oh, pumawisin na. Lumabas. Pantay na. Ayan, oh. Pumantay na. Kanina mga batong kaliwa. Ayan po. Ayan. Ayaw pong makipag-usap yung kumukulam pero kapitbahay lang po. Papaterapi ka pa ba? Ha? Okay, therapy na yan. Pero pasmado ka dati. Adyan na dangla mo ti pagkom na ka. Pasma. Uminom ka dyan, sa kanto, banyos na ko. Baka nagsusuot ka kaya dyan papel mo kaya nababasan taon. <laughs> Pero meron pang mas grabe dyan. Meron pang mas grabeng pasma dyan. Amin ka kadi man ako talaga rumrum ti kwa. Lamiis. Yan, medyo isikom basta. Dik namin to ada pagrito ka. Okay, ibaba mata konti. One, two. Gritok. Awan. Awan. Lumapit din i i manang. Lumakan jerik nan, di ba? Hindi ulam. Napukaw. Natin na ito kinulam daw.
Pero hindi na dislocate mo ka nga na-injury, yeah, isubsubli mo ka. Madamo lang pinaisubli nga ako.
Mga na-paralyze ah.
Paralyzed, ko ayan na. Therapy na talaga yun. Ay, blood ay, paralyzed na kaya yurap na ka ay. Kailangan biyagan na dyan. Kaya ligat na dyan. Magrito? Okay na. Yan. Marketing lang dyan. Huwag mo na lalabanan ha. One, two. Okay. <laughs> Mayat. Stay lang aja, eh. Palitok lang aja. Basta mo kung kontrari na. One, two. Oh. Sila na tokol. Align ay, align ay dyan sa'yo. <coughs> Kanya ano, sundalo ti ano niya, wala. Ay, police. Police aja ya. Nagligat ati sundalo. Training na.
Apa ya?
<coughs> Paling pagbalin ka na lalaki dyan, pukisan na ka lalaki na ka.
Ano po Matagal.
Ang iti buhok mo, basta nga sa siya po, wag na. <laughs> Army ka to, ada pugis mo na no, P N P ka.
Di, ah, take over.
<coughs> Kamiis eh. Dangla mo lang, di pagdigos mo na rin. Kung kayo dumawa, tidangla, tidangla ko na rin. Yang Rio sa kayo minum sa kaya pagdigos.
Sakit di mo ko.
Ha?
Ang sakit pa yun. Tagan mo.
Katimpla lang kami tabalitok mo, ha? <laughs> Kadwan na nga saksakit. Siyempre, trabaho ka. Laba, ginaw ka na.
Balik ka na. Oh. Ano eight? Ano? What? Nasa mga lang. Kaya
Uh, uh, Uh. Padasam tigtigap makasay. Amo kaya.
Kasi ma. Kaya ta.
Anya mapansin mo siya parang tigap ko. Ang normal niya. Kasi kapre nga kadwa ka dyan. No, kak no gililo to kaon. At tani kapre sumali mo ano. Ni kasi ko ma tikap tikap no dati lamis nga may. Nagduma pa kay bigla ko niya dati ngiyat ko tika. Niya ag boses tikbalang ano ka. No kay yubing mo nagduma no boses nga tataray no ka. At tani ko ni tikbalang. Pero ang do mga gililot, awan ti malidang bropod.
Ang sakit.
Hmm. Sa bali yung yung kakayahan ko kasi pag nagtatanggal ako ng lamig talaga kailangan may labas yung sakit diyan na lamig. Kaya am ti criminology talaga? Oo. Baka surrender ka training niya eh. Mayat na na lang yung tikwa. Utak. Opisina. Ah,
Ang sakit. So, ito.
stress. Pero kung kan, pwede rin gumatang ka no katikwa, kating ko no ka. Aji nga nagasang, kating ko.
Tagal. Agrito-rito ko pa yun naman.
O ngayon katingkok, talaga no pinahidak ti kating ko ata, baka no pumanit na ata. Puro tayo eh. Agi di lalaki ate, kaya nga terapek, aja mang kating ko nga nagasang, you know. Ay, tage, nalpasa mga kan, talaga na eh, kasi ko dyan mataktak. Buwis. <laughs> Nagapkas.
Agap-upload kayo mula tiga, Facebook ya. Facebook Reels, nagpe-Facebook Reels kayo. Daming nagpe-Facebook Reels. Halos lahat na, eh, vlogger na. Pero kanya-kanya, kung umuti, ag-vlog. Dala yung ganyan lang ag-vlog. Dala yung ikaw di gagasat dati nga. I-vlog mo manong, tano kumita. Tano ag-views, tano ag-sweldo ka, ano to. Ayaw na, ano mo na. Sa YouTube na tatlong beses na lang nakasahod. Sa Facebook isang beses. Sa Facebook malaki ang kaltas. Lolo kita. Si YouTube malaki ang pasahod pero maliit lang ang kaltas. Kaso lang si Facebook kasi siya ang pinakasikat na platform. Ewan ko sino mas malakas sa kanila ni Kwan, yung TikTok. Sa TikTok meron din ako. Ayan, Commander Sato twenty-seven. Hmm? Kalito kay.
Sakit dito.
Nagkaaming nga tigkap mo to yan. Libre.
Gago na.
Garo-garo pa yan ganyan ko ah. Hindi nga hindi ko pa kahit. Dapat nagdigos kay. Pahirap na. Kasi puro ka ba? <laughs> Yeah, amot na. <laughs> Masakit di pagbalik ka po. Kuna na. Pero bayan tayo. Tingnan na nasakay ko na. Gas dyan. Puro tikap na ka. Agoy, bagbaga na lang. <laughs> Panay mo tikap. <laughs> Ayan. Kailangan mayroong patawa-tawa. Ayos na yan. O, tayo ka na lang, madam. Ganyan mo ulit. Luwag ng spinal cord. Ganyan mo. Lang nagtayag ka. five two na lang. five two. Sige, kasta madam. Siguro tayag ka ta. Basta lock mo. Lock mo ata. Uh, one, one, one.
Naglitap. Naguyat. Uy, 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 naka-atar. Ratak pa na. Ayan, thank you po. God bless.